Three reasons why businesses fail. So number one, lack of clear plan. Maraming nagnenegosyo out of excitement lang or dahil trending lang yung isang idea. Pero tandaan nyo, hindi sapat ang hype, dapat meron tayong solid na business plan. Yung iba kaya nag-fail, walang strategy sa marketing, wala ding projection sa pwede nilang kitain. Kaya kapag nagka-problema dahil wala silang guide, hindi nila alam paano i-handle, so eventually nalulugi. So ang tip dyan, gumawa tayo ng roadmap kahit simple lang. Sino target market mo, paano ka kikita, magkano magagastos mo. Number two, not prepared for slow months. Maraming bagong tayong business na after nila kumita ng malaki sa loob ng isang buwan, ginagastos agad nila, pinambibili agad ng mga gamit at pinang-a-upgrade agad. So nakakalimutan natin na magtabi para sa mga slow months na parating in the near future. Tulad na may mga biglaan kang bayarin, halimbawa biglang nag-increase yung rent mo, may mga equipments ka na kailangang i-repair, bigla ka nag-increase ng sweldo, wala tayo ngayon mahugot na pondo. So ang resulta, wala pang one year na babankrupt na, kaya nagsasara. So ang tip dyan, kailangan meron tayong emergency fund para sa business natin. Isipin natin na para siyang baby na kailangan meron tayong panggastos sa gatas kahit may mga matumal na araw. Number three reason bakit nagfe-fail ang isang business, dahil employee mindset pa rin tayo. So ang isang employee mindset, yun yung feeling mo dahil may ginawa ka buong araw, dapat malaki yung kikitain mo at the end of the month. So dapat pag may negosyo ka na, alam mo sa sarili mo yung difference. Dapat magkaroon tayo ng entrepreneur mindset, meaning naintindihan natin or tinatanggap natin yung reality sa isang business na minsan may malaking kita, minsan may maliit na kita. At kailangan natin maintindihan na hindi nagiging successful ang isang business overnight. Kailangan natin tong i-build every day. I-ready din natin yung emotions natin na kapag dumating yung matutumal na araw, kailangan natin magpatuloy kasi yun yung nagdi-differentiate bakit may mga nagiging successful na entrepreneur at bakit merong hindi. So if you want to know more about business and finances, pwede mong i-visit yung TikTok account ko.